Paano nabuo ang Biblia na hawak mo ngayon? Unahin natin ang Wycliffe Bible. Inilabas sa pagitan ng 1382 hanggang 1395. Ito ang kauna-unahang English Bible na isinalin mula Latin Vulgate. Ang unang labas ay itinuturing flawed translation o depektibo kumpara sa mga sumunod na isinalin ni John Parvey. Luther Bible. Ang Luther Bible ay pagsasalin sa German mula sa original Hebrew at Greek text at hindi galing sa Latin Vulgate. Ang New Testament ay napublished noong 1522. At ang buong Biblia ay napublished noong 1534. Tyndale Bible 1494 hanggang 1536. O overlapping timeline ito with Luther Bible. Ito ang kauna-unahang English Bible na direktang isinalin mula sa Hebrew at Greek. Hindi talaga natapos ni Tyndale ang pagsasalin dahil siya nga ay na-execute na. Ang kanyang natapos ay buong New Testament at bahagi ng Old Testament. Ang nagpatuloy ng pagsasalin ay si Miles Coverdale. Maraming ginamit na source si Tyndale, gaya ng Erasmus Greek New Testament, Erasmus Latin New Testament at Luther's German version at ang Vulgate. Matthew Bible. Ang Matthew Bible ay ipinalimbag noong 1537 ni John Rogers, isang clergyman. Ang Matthew Bible ay ang pinagsamang New Testament hanggang sa bahagi ng Old Testament na natapos ni William Tyndale. Ang bahaging hindi natapos ni Tyndale dahilan sa pagkamatay ay tinapos ni Miles Coverdale. Mula sa German Luther Bible at Latin Vulgate. Ganyan nabuo ang Matthew's Bible kasama ang Apocrypha. Kung susuriin, malaking bahagi ng Matthew Bible ay galing pa kay Tyndale. Sumunod ang Great Bible 1539 edition. Ito ang unang version na otorisado ni King Henry VIII ng England upang basahin ng malakas sa mga mesa ng mga Church of England. Malaking bahagi ng Great Bible ay nagmula pa rin sa Tyndale Bible. Geneva Bible 1557 hanggang 1560. Ang Geneva Bible ay direktang isinalin ng mga Reformist mula sa mga original Hebrew at Greek scriptures. Ito ang pangunahing English Bible noong 16th century Protestantism at ginamit pa ito ni William Shakespeare. Ang Geneva Bible ay isa sa pinakaunang Biblia na nakarating sa Amerika, dala ng Mayflower passengers papunta sa New World. Para sa hindi alam, itong Mayflower. Ito ay ang barkong sinakyan ng mga separatists mula sa England pupunta sa lugar na tinatawag natin ngayong United States of America. Ibig sabihin ang mga Amerikano ay mula sa England separatist groups. Sila ay mga European. Ang sumunod na Bible versions ay ang Bishop Bible. Ang Bishop Bible ay unang inilabas noong 1568 na renetoke noong 1572 at 1602. Ang Bishop Bible na inilimbag sa ilalim ng authority ng Church of England ay ang ipinalit sa Great Bible at Geneva Bible.
Ang 1602 Revised Version ang ginamit na base text ng King James Bible na inilimbag naman noong 1611. Tandaan! Ang Torah o Biblia ay ibinigay ng dakilang Aba Yahawa sa mga Israelita sa panahon ng Exodus o ni Moises, bilang saligang batas at mga alituntunin tungo sa pagsunod at pagpapakabanal para kay Yahawa. Ngunit dahil sa paulit-ulit na pagkakasala ng mga Israelita, ay paulit-ulit rin silang ibinigay sa mga mananakop upang makita ang kanilang mga pagsuway. Ang huli sa kapanahunan ay ang Siege of Jerusalem, kung saan ay ipinasakop sila sa mga Greek at Romans noong 70 AD. 200 taon bago dumating ang mensaherong si Yahawashai upang muling ipunin ang mga remnant ni Jacob. Sa panahong ito ay ninakaw ang mga kasulatan, at ang iba ay sinunog ng mga manakop na ito, at ang mga natitira ay kanila namang neritoki. At ito ang tinawag na Biblia ngayon, na ginawa nitong mga sekta at relihiyong sandata noong 15th century sa pananakop ng mga bansa dala-dala ang Katolisismo. Sa panahon ngayon ginawa na nila itong negosyo, at napakarami na ang yumaman na mga sekta gamit ang Biblia sa matagal na panahon at hanggang sa ngayon. Ang katotohanan ay walang karapatan ang mga Europeo na pakialaman at baguhin o retokihin ang mga kasulatan. Dahil ibinigay ito ng Ama sa mga descendants ng Jacob Israel at hindi sa mga Hentil. Ang tunay na katawagan ng Biblia o Bible ay Torah sa panahon ng mga propeta. Sana ay may natutunan kayo sa mensaheng ito. Salamat sa panonood at abangan ang part 10 sa video na ito. Be blessed. Shalom.